Alam nyo ba guys, hindi ko lubos akalain na sa loob ng lumang building na ito, na kung tawagin nila ay Obrero Public Market, ay may isang maituturing na legendary na dekada-dekada na nga ang bilang sa pagtitinda ng masasarap na pagkain.
I. Ang.
At ngayon naman, ang binabalik-balikan ng mga parokyano, ito ay ang kanyang thirty-five pesos signature palabok na ang pangunahing sangkap lamang ay sotanghon noodles or palabok noodles.
At. Ito. S. Ay.
Pwede mo ring i-mix katulad ng ginawa ko.
Andyan Ha?
Andyan ang special secret sauce niya, dinurog na chicharon, salted tinapa flakes, meron pang crack chicharon, durog na paminta, kalahating nilagang itlog, tokwa, at hindi mawawala ang kalamansi.
S. S. Durog ta.
May available din na soft drinks na fifteen pesos lang. Siya si Nanay Deli, seventy-four years old, na halos limat kalahating dekada na siyang nagtitinda ng masasarap na pagkain sa kanyang customer.
Na. Ng. Located sa
Located lamang ito sa Blumentritt, Santa Cruz, Manila. At halos katapat lamang ito ng Julie's at Mang Inasal. So tara, makisarap na!
Saan po doon ay anong titinda nyo doon dati?
Pagkain.
Pagkain din po, mga palabok po, ganyan.
Oo, ulam, hindi. Walang palabok, ulam, kanin.
Hmm.
Ako ang nagluluto. Tapos sa araw nagtitinda ako ng tubig na malamig. Wala akong ano sa araw, bakante ba?
Grabe.
<laughs> Disisiyete anyos ako, nangamamasukan pa lang ako.
Nay, tanong ko lang po, Nay, ah, anong oras ka po nagbubukas ng iyong store?
Oh, sige. Mga alas singko, ganyan, pasado, ganyan.
Alas singko hanggang ano po?
Hanggang alas sais ng hapon.
Hanggang alas sais. Ah, tanong ko pa pong isa, Nay, gaano po karami ito pa nag-o-open kayo?
Puno yan.
Dumarating po sa point na nauubos to?
Oo, nauubos na ngayon.
Wow, grabe guys, oh.
Nauubos na yun.
Bali, ikaw lang po mag-isa talaga dito, Tay.
Oo.
Ah, pero kayo po yung nagluluto nito.
Oo, ako. Hindi ako nag ano ng iba. Yung halimbawa, i- ititiwala mo, hindi. Ako talaga.
Talagang ikaw po talaga.
Yun.
Sino pong katulong nyo, Nay, dito, Nay?
Yung apo ko, kaso minsan hindi pumupunta rito sa akin.
Pre, pre, ba't naka-apron ka dyan?
Narinig ko si nanay kasi wala daw siyang katulong eh. Sa side, sa sideline sana ako mag trabaho.
Ah, mag- mag-a-apply ka, pre?
Oo, wala tol. Kahit ano lang, walang sweldo, kahit pagkain lang. Araw-araw makasurvive lang. Nay, pwede bang sumama sa inyo lagi?
Pwede rin.
Tagabuhat po ng kaldero.
Pwede rin.
Pwede raw. Pagkain lang po. Magkano po sweldo?
Mura lang. <laughs>
Okay lang, Nay, kahit pagkain na lang po. Wala dito guys, kala nanay. Mabilis lang tukuyin ito. Lalakad ka lang dito. Tapos, ito, ito na mismo. Pag pumasok ka dito, tanaw mo agad si nanay. Kain na kayo dito. Nay, ito na po yung thirty-five pesos.
Oo. Yan na.
Wow. Guys, nakakatakam mo. At ngayon nga guys, ay nandito tayo ngayon sa Santa Cruz, Manila, sa Blumentritt, sa Obrero Market, kung saan si Nanay Deli ay nagtitinda rito ng legendary palabok.
Obrero.
So ito nga guys, oh, pinakita na kanina sa video kung ano yung mga sangkap, no? Chicharong durog, tinapa, may uh, egg, merong tokwa, tsaka kalamansi. Tikman natin na walang kalamansi, guys. Grabe, ang bango.
Kaagutom.
Ang sarap, Nay. Walang halong biro. Yung noodles niya, yung manipis tsaka yung makapal, malambot, even yung pagkakalambot. Tsaka yung sauce niya, hindi maalat. Tsaka sakto lang yung nilagay ni nanay na tinapa, kasi maalat na yung tinapa dahil may salt na rin siya. Nagko-complement lahat ng lasa. Yung chicharon. Ang sarap. Ay, lagyan natin ng kalamansi. Masasarap pa to guys, sabi ko sa inyo. Yung guys, oh. thirty-five pesos lang ha. Hmm. Sob na sob na to, no? Pangmasa yung presyo. Nung nag-umpisa ka na yun ng palabok na yun, magkano po yung unang presyo ng palabok mo dito?
Mura pa yun. Sampu.
Sampung piso.
Sampung piso. Anong taon po yun?
Matagal na yan. Ewan ko.
Matagal na. At ngayon nga guys, nagsimahalan na yung pagkain, pero masasabi ko pa rin na hindi ito overpriced kasi thirty-five pesos lang napadami niya na. Oh. Pangmasa siya. Sarap. With kalamansi, lalong sumarap guys. Ang lambot ng ano niya, noodles, sarap. Mm. At ito pa guys, may option kasi napansin namin, may ino-offer si nanay na buns. Meron din pala nagpapalaman dito ng mga tao sa buns. Kaya susubukan natin sa buns. First time to ha.
Palabok sa buns, no?
Kasi kadalasan, pansit na yun ah. Pansit sa buns. Pero ngayon, palabok sa buns. Subukan natin. Diba? First time kong mararanasan to. Palabok sa buns. Tignan natin kung magko-complement yung tamis ng tinapay. Ayan guys, oh. Hmm. Not bad. Masarap din pala ang palabok sa buns. Kala ko nung tinapay lang tsaka pansit na yung magko-complement. Pero okay din siya. Panibagong discovery. Masarap, masarap. Grabe guys. Tapos, meron din silang soft drinks. fifteen pesos lang to kay nanay, malamig na soft drinks. Sprite and Mountain Dew yung available nila. So, sa halagang uh, thirty-five pesos plus seven pesos plus fifteen pesos, fifty-seven pesos lang lahat guys. Sa fifty-seven pesos mo guys, nabusog ka na, nasubukan mo pa yung tinapay nila, tapos may pamatid uho ka pa na Sprite soft drinks. Puntahan nyo na to guys. Panalo.